Sa number nine, masobra sa one thousand eight hundred ka mga pumuluyo sa Barangay Cabagnaan sa La Castellana ang gintugutan sang banwa nga magpauli na. Sa video nga ginpost ni Bon sa Capanyo sang Domingo, makita ng pagpanghimo sa mga pumuluyo nga taga Barangay Cabagnaan, dala ang ilang nga mga kagamitan samtang may nagahulat nga emergency evacuation vehicle. Suno kay John B F De Asis, ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer sa La Castellana, gintugutan na sang local government unit ang pagpauli sa nga mga one thousand eight hundred ka pumuluyo. Sakop sila sang six kilometer extended danger zone. Ang ilang mga balay, suno sa iya, ang yara sa kilid sang dalan. Pathag niya, wala labot sang damlag insidente nga may mga nagbiya sa campsite nga wala sa pahanugot bangod nga luyag naman gid nila magpauli makaligad ang pito ka bulan na nga pagtener sa mga evacuation center, wala na sang pondo ang banwa nga mahatag para masustain ang mga internally displaced persons. Ginsiling ni Office of the Civil Defense Regional Director Donato Sermeno the third sa nagligad nga semana nga napadangat na ini nga concern sang La Castellana. Ang abiso sang PHIVOLCS amo nga dapat wala kuntani sa gihapon sang human activity sakop sang six kilometer extended danger zone, pero ila ginakilala ang autonomy sang mga L G U. Sang Biyernes sa interview sa media kay Mayor Añejo Nicor, iya ginsiling nga depleted na ang pondo sang banwa. Makaduha na sila ka beses nga nagpakig-angot sa Department of Budget and Management para sa approved nga pondo, pero wala man sa gihapon sang feedback ini. Suno kay De Asis, may bilin pa nga mga I D P sa premises sang eskwelahan kag sa mga barangay hall, pero wala na sa may nabilin sa mga classroom. May mga one thousand four hundred pa ang yara sa mga evacuation centers. Ang pagkaon nila, ang D S W D na ang nagahatag. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, natalana pa ang liwat nga community kitchen para sa mga I D P.
Along the road, inside sila, ma'am. Oo. Mm. Magaling iti ang main problem wherein nga ang L G U cannot fully support na sang ilang ano kag ng L G U may letter of intention with the higher authority nga sa O C D sa region and also sa national last week nga meeting.